Morning, mga idol. So ngayon, mga idol, naa kami sa pier. Niabot ta diri og mga gikan dito sa terminal, niabot ta sa terminal dito mga alas 2 kapin, alas 2:30 na, mga idol. Pero naa ko diri sa pier. Mag-flight na ko, mga idol, sa alas 4:40. Larga na, mga idol. Alas 3 na siya kapit, mga idol. Nako kaon sa uncle. Ngayon kaon ni uncle doon. Pa ito sa Padapa. Basta yung mga idol nga gusto ko rin. Ito pa sa mga sakyan. Dito sa mga dito mo. Dito mga idol. Dito tayo dito ah.
Ang dito mo abot ko na si ibalik ko sa
Okay. Isla mga yan, mga idol, parang pwede ka mamalit diri, may tindahan, tapos dili ka tikas mga idol. Ito, mga idol. Alas 4:30 karon, mga idol.
Yakaway. Yes, mo tanong.
Mga idol, ang tindahan ang first flight ito nga sayo-sayo. Wala lang yan, alas 5 kapin. Alas 4:30. Mga alas 6 ako siguro dito sa Dapa. Kami diri ko diri. Good morning, sir. Good morning. Ano, gusto kayo na sa mga mga idol, layo-layo pa ang baktas sa mga idol. Wala pala sa mga idol. Para dinagat na sa mga idol pala. Para pa dito ah. 1 hour lang daw kape. 1 hour. Para makabot na og Dapa.
Wala ko nang sakyan di ako kanang nakaputi. Yan, welcome to Siargao City, Siargao City. Sakayan. Sakay na.
Unsa may imong sakyanan sa kon? Unsa na?
Kwan. Multicab.
Multicab. Baga sa
Oo.
Ano ano?
Oh, Roas, agi. Asa na diari ra. Sige sa pito kung naik ba.
Ano ko sa Crossing.
Oo. Oo. Pwede ra gapon.
No, no, sa ko. Kaya sa presyo.
Yan, mga kaidol, naa mi diri, sakay na pero fix na mamaya kay masaka ko ibabaw kita ito mga sa pagbit mga kaidol. Pero makita niyo ang diri sa Roas. Sa dito. Ano niya dito ibabaw. Yung tanaw-tanaw malamig yung view niya. Uy, kasabay ko sa kuya. Sige na niya sa Del Carmen, Del Carmen. Del Carmen ni siya mo, ito na sa Del Carmen niya ako pa Nuevo Campo. Abot mi diri diya sa pier. Oh, usa ra may sakayan. Oh. Idol, nagandam mi og kanang for safety, life jacket kay kuan, mga kaidol. Para safety, di daw siya molarga karon og di daw maka life jacket ang tanan. Kay naa man goy unsa to? Low pressure sa ano, amot og kay nagkuan man gud to, nag alert man gud to gahapon. Ready na kayo. Nakakuha na si Uncle, oh. <laughs> Yan, mga kaidol, ready na sila tanan, mga kaidol. Mga kaidol kay First na mo larga. Diri mga idol. Yan mga idol, karon mo yan naman sa ako sa yung vlog niya, malagi gipabot mga idol, ang diri ang uban. Nangag na ko sa sulod. Kits ta mamaya ani mga idol, kita ko niyo sulod ako diri, magawas ta niya diri. Kay diri ko mga video niyo mga idol. Ang kano idol, palarga na para Dinagat Island na siya. Tapos na ta diri sa Morning mga idol, karon larga na nga among gisakayan mga idol. Medyo kita mga idol kay mao ang kuan kay pa. Pero nagano ni mga idol, mga 1 hour ra kapin. 1 hour kapin. Karon alas 5:30 na mga idol. Karong orasa. Diya po yung sa una tayo. Diya, ano na yung napupi diya. Anak ko, itong parintin ako. Kuto, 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 kuto.
Saan po kay lugar niya?
Yan mga kaidol, naa ta diri sa medyo tunga-tunga na po mga kaidol. Wala na kayo signal nga maabot diri ah. O wala nang signal gikan sa Surigao City. Naabot na to diri sila kuya na sabay. Ah, gikan niya.
Buwan.
Ah, Butuan, layo-layo po jud ay ah. Ya, Butuan. Pero ako taga Davao.
Wala, di Butuan na beto sa.
Mayon.
Oh, Mayon.
Ah, Mayon niya. Sila pa Surigao, sa Siargao po sila padulong. Dunggo ang dunggoan po nila. Same ra gyapon sa atong dunggoan mga kaidol. Para dapa. Sakyan nyo kuan. Pick up.
Bus.
Ah, bus. Ah, mag-bus din. Play bus dito.
300.
100.
Paingon Surigao.
Dili ba ay gikan dapa.
Oh, paingon sa Santa Fe.
Oh, Santa Fe.
Para 70 na Arila.
Unsa may kan multicab lang?
Arila.
Arila? Kanang bus?
Sidecar oh.
Ay, sidecar. Ah. Malay. Oh, pre, multicab dito. Ito naman multicab ya.
Minus ang multicab na Arila ang kasagaran.
Ah. Grabe no. Di nga na ka mahal yung ano, pakyaw.
300 per head na siya.
Oh.
O kanang pakyaw jud siya. Kanang kung pila mo kabuok.
Oh, ano na kaning kung ikaw ra isa,
Isa-isa. Ah, kung ikaw ra isa, 300.
puro pakipakyaw na ba?
Ah, oo. Kung daghan-daghan mo, pila pud ang kuan ana. Barato-barato ra pod siya.
Barato na.
Ah, yan mga ka-idol. Sa kata karon dito mga ka-idol, makita nato ang view nga diri mga ka-idol. Mga ka-idol, mao ni ang kabuntagon karon mga ka-idol. Nakita nyo, sobrang linaw jud siya mga ka-idol. Kaluyan sa Ginoo jud nga maayo ang panahon. Pagpadulong nato nga gwapo jud ang kuan jud tempo. Mao tong pangsakyanan na sa mga karga sa kuan mga ka-idol. Gusto kag naay mga sakyanan diha na ikarga diha. Yan mga ka-idol, naa ta diri sa atbang aning driver mga ka-idol. Diri ta nag-vlog. May kay diri mga ka-idol kay dili kayo sa igang no siya mga ka-idol. Yeah. Kusog-kusog pud ang amoang dagan diri mga ka-idol oh. Yan mga ka-idol, mga kuan mga ka-idol.
1, 2, 3, years. First, high and low, we take the harvest tayo.
Yan mga kaidol, hapit na jud ta maabot. Paglikod diha mga kaidol, maglikod na diha sa likod, mga na diha, dapat na mga kaidol. Nga likod na ng mga bukid. Yan mga kaidol, doon na dito mga kaidol para maabot ta sa ano sa dapa. Mao na na diha mga kaidol. O, maabot na diha. Mao na na ang dapa.
Basak. Basak. Tumasak ka na diya.
Oo. Hapit na maabot ang mga kaidol. Diha ta motuyo kanang nay katong nay giagi ang bangka dito ta mo ana to mga kaidol. Yan. Abot na jud ta mga kaidol. Nakita niyo karon nga sobrang linaw jud, nindot ang panahon niya oh. Taas na ang adlaw. Yan mga kaidol, naa na ta jud diri ah. Dol-dol na lang jud ta sa sentro sa Dapa. Yan mga kaidol, naa na jud ta diri ah, mga kaidol. Dool na jud ta. Naabot na jud ta diri ah, sa Dapa, sa Siargao Island. Ano mga kaidol, mamaya abangan nyo pagbaba natin. Tapos next na po na to mga kaidol, manakaya na po ta og ing multicab. Daghan man nagbiyahe nga mga multicab na mga kaidol. Likod lang gyapon na sa kuan sa fair mga kaidol. Dali ra kay siya to doon ang kuan mga kaidol. Para dito ang kuan dunggoanan mga kaidol. Montenegro.
Thank you. Naabot na jud ta. Salamat, Lord. Linaw jud ang ato ang pagbiyahe, mga ka-idol.
Mga kaidol. We are
Yes.
Mga kaidol.
May ito.
So, mga kaidol, sakay namin sa karon mga kaidol, ma-surprise na to so sila <coughs> nga moabot diha sa Tara. Abot na jud ta diri sa dapa mga kaidol, sa ngayon. Ganap tayo ng ano, mga pick up para masakyan.
Niguli.
Sir, makunti ka ma'am. Mga kaidol.
Hello guys, welcome to my vlog.
Hello. So yung
Sir, salamat sir.
asa ra ang pakuan diri sa pick up ano ibo?
Ano ito direct?
Asa?
Picture yan ito.
Ah.
Kurang pa sir, diara kami terminal diri pa.
Asa ay gibali na? Diri mo to.
Gaya pa kasi dapat ng bigat no.
Kuya, yari ako. Ay.
Basta na pare.
<laughs> Layo naman na yung iparkingan. Ah, ibalin. Yato ra kay lani Jubi.
Okay la jobe.
Oo.
Puntod.
Oo, sa Bunton. Oo.
Ada kan sir sa green.
Ah, kana sa green. Ah, sige.
Okay, masih dapat mata.
Ah, sige, sige kuya. Ako na lang magkuan. Yan mga kaidol.
Amo ka boss.
Dire, masakay ko sa bante nimo.
Yan mga kaidol, sa lahat ng mga gustong pumunta ng Siargao, sabi mo kang kuya, si pangalan ni kuya?
Berto.
Berto, oh, Berto. Itanong lang yan ninyo kung ano, si Berto, driver ng multicab. Gusto mo magpunta ng ano, General Luna, Pungo, oh, pahatod ra mo, okay kay na. Okay. Di ra man kaabot di sa kadlaw ning libuton ang Siargao kay no.
Depende kung dili sila maglangan-langan.
Ah, depende sa di maglangan na, oh, tama.
Tama ko sa pagod dito sa Magpupungko, mga ligo pa.
Oo, lagi po no. Eh, ma-enjoy sila ba? Nindot mo ang kuan dito.
Pero kung puta ra tanaw dito, lakaw na po.
Oo, laka na po.
Buwa na iskadlaw.
Eh, katong ako, motor na ko. Dito ko agi sa kuan. Tuyo ko sa San Benito. Mana dito, dire na po ko paguli, dire na ko agi. Sa Dapa, tapos. Wa raman. Pero kuan lang, hapit-hapit lang siya.
Oo. Kuan mo ni katong metro. Kung sundo na ako ingaro na oras.
Oo.
Suroy na ko JL. Dire mi sa Pao, San Benito. Na nakauli ron mo dire alas 2. Duha ra lamang ka oras sa Cebu. Tuda. Na sa Mabini. Nagubag mga bahay pero nay bahay diya nga. Ang haligi na murag pati sara lang. Ijamo murag ko agi bagyo.
Airport dire, airport diba?
Oh. So mga flight dire.